Binigyan um, nyo kasi ako ng uh, pagkakatawag-salita, eh di siyempre binigyan din po yung maglalang pagkakatawag makapagsalita. So, nasa po ako, ako po, ang personal stand ko ay gagalang nakuha naman po yung pagiging pasyal tulog mo. Okay, isa na siguro sa inyong dalawa. Kaya titignan, okay? Matap, pumuso pa ang magandang tanghali po sa amin lahat. O na po, hinihigit kami ng common means sa nangyayaring mga problema. Pero po doon sa tanong, kung papayag po sila, willing po kami na either of the two, pwede kayong magbayad. Mag-usapan namin. Lahat ng graduation fee, mag-uusap kami para po maisaayos ang ating graduation expenses. Yun po ang ano namin. Pwede kayong sa amin po at ah? Pwede kayong magbayad kay Ate Lele, pwede kayong magbayad sa kabila. Tapos po, mag-uusap kami para po yung lahat ng para sa graduation ay mali sa ayos natin. Ayaw po namin na magkaroon kayo ng problema dahil po sa mga problema. Kaya po kami willing, kung halimbawa po nagbayad kayo, na kayo sa, sa amin, eh, nakikipag-coordinate po kami kay teacher para ma endorse namin yung pera na nakulenta para sa graduation expenses. Yun po. Maraming okay, salamat po. So, parang pareho lang naman eh, no? Uh, teacher, na ah, teacher, babalik ko na sa'yo, Ako na lang. Sige, si teacher mo na. Kaginan din po ako as parent eh, ng dalawang buwan. So, dito po kasi, so, grade 6 teacher po ako, so nag-handle po kami ng graduation. So dito po kasi sa nakikita natin, ako po as a mother, tinitinig ko po kung um, sige, ang loob ko sa kunyari po sa kanila, or loob ko sa kabila. Ang problema po is, sino ang masasuffer kung sa kabila at kabila kayo magbabayad? Yeah, yes. Ang problema po din is, yung mga anak natin masasuffer. Kasi mga kunyari, eh nagbayad sila dito tapos sa bitla, eh ito lang ang dapat namin ibigay sa inyo. Ang masasuffer na talaga ang mga magula at yung ating mga anak. Baka at the end of today, Tama. ang mangyari, wala nang meta yung mga anak natin kasi ang sabi ko sa, kasi kami ito nagbaya sa kanila at yung i-order i- i-, i namin number of medals, yan po ang mangyayari. So, kung ako tatanungin, since ang kanyang naka hawag naman kada sa mga anak is mga teacher, why hindi nakibigay sa teacher? Teacher na lang po ang ating pagbayaran. Correct. Ano po yun na, pero kayo po magbayad sa dalawang treasurer, but why not po? Kasi sa akin lang po kasi ang um, alam naman po natin ngayon, alam ko naman din po na sa kong ng debt ed, ang public, private school, nakalagay po doon, walang karapatan ang parents, na huma, teachers na humawak ng pera. Parents po ang may karapatan. So as mother, must I, I suggest na teacher na lang po ang magawak ng pera. Kung okay lang sa inyo, pero sa akin,